Patingin ng kamay mo. Kasi baka mamaya sugat-sugat na yung kamay mo. Kakakusot. Nagkukusot ka ba? Pag mag-asawa na tayo, hindi ka na maglalaba.
Matagal pa yun.
Wait lang, Joy! I love you. <laughs>
Hello everyone! Mega shoutout po sa inyo lahat. Welcome to my YouTube channel, K.shirley T V Vlog. Subscribe my YouTube channel. Enjoy for watching. Don't forget to like, share, and comment.
Love language niya is ano, act of service kasi gano'n.
Oh.
Diba?
Paano ka niya nilalambing sa pamamagitan ng, ng action?
Gawin mo sa akin. <laughs>
Ano, yung kahit ano, minsan busy siya, nagdadala siya ng pagkain sa akin. Ganon, para napaka-thoughtful niya. Tapos, ayun, pag mayroong kailangan ako sa bahay, tinutulungan niya ako. Ganon.
Tama, more ano na talaga siya, no?
Um,
Ano pa? Maliban doon, ano pa siya? Ano yung, ano, yung parang nagulat ka, nagulat, nagulat ka sa ugali niya na ngayon mo lang nalaman? <laughs> Grabe matingin. Parang may sikreto ah.
ano siya, yung pag, ayun, pag may camera o kaya sa maraming tao, parang astig siya, ganyan.
Oh. Astig. <laughs> Oo, oh, astig talaga yan.
Astig siya. Pero pag, ano, kami lang, ganyan, ano, pa-baby siya eh.
Pag. Uy!
<laughs>
Grabe naman si Dan!
Uy, hindi naman. Hindi naman.
Lagi ko kasama yun, di ko nakikita. Oo nga eh, di ba? Astig to eh.
Pero hindi, ano lang.
Baby Dan!
Pero hindi, hindi naman ganun. Ano lang, ala, nang ano
Naglalambing lang.
Mm, ganun siya maglambing.
lang, lambing lang.
Parang nagpapa-baby.
Pero, hindi naman.
Mm.
<laughs> Grabe.
Ayun na.
Nilaglag na ako ni Joy.
Nalaglag ka na. Nalaglag ka rin, San.
<laughs>
Nagbe-baby talk.
Ay, hindi. Hindi naman ganun. Hindi bagay.
Nagbe-baby talk.
<laughs> Hindi bagay sa akin.
Ay, nako.
Matikas lang tayo lagi.
Ah.
<laughs>
Ayan, eh, syempre si Dan naman ang tatanungin ko. And insan, ano bang masasabi mo? Or, um, anong klaseng ano ba si Joy?
Mm.
Ang isang diwata ng Kalingap, anong klaseng...
Um, sabi nga ni Nanay Imelda, di ba? Maraming natatakot kay Joy.
Oo nga eh.
Kaya walang nagtatangka.
Basher, number one basher niya si Nanay Imelda eh.
Walang sumusubok na manligaw kay Joy kasi nga sinusungitan niya.
Hmm.
Pero parang mali yung ano, yung nakikita ko yung habang tumatagal. Parang ano siya, uh, marupok. Tapos, mm, ah, madali siyang ano, masuyuin.
Marupok. Kabaliktaran pala. Hmm.
Hindi siya, hindi niya ano, hindi niya pinapatagal.
Hindi niya pinapatagal.
Parang ano din, gusto niya rin lagi ding okay, happy, masaya. Tsaka ayaw niya madagdagan yung stress or yung mga iniisip kasi nga busy na siya sa work. So siya na rin yung gumagawa ng way na maging okay. Kaya talagang okay si Joy.
Grabe naman.
Mabait, uh, thoughtful at maalalahanin.
Napaka-matured naman ni Joy. <laughs>
Maalalahanin niya si Joy.
Yun na lang, ano, um, nagselos ka na ba? Joy, nagselos ka na ba?
Hindi hindi pa naman. Parang ano lang, gano'n lang din, tampo lang din, pero hindi ako nagseselos.
Weh. Ah, tampo lang. Hmm.
Kung maliit na bagay lang naman kasi gano'n.
Hmm. Ikaw, insan, nag,
Hmm.
Sa kanya?
nag, ah.
Wala naman. Kasi ano naman, tiwala lang na Joy. Tiwala lang kami sa isa't isa kahit hindi kami lagi nagkikita, parang hindi namin iniisip na baka may mga ibang ginagawa na na mga ano, ikakagalit namin.
Hmm.
So, tiwala lang kami ni Joy.
Grabe, no? Ayan. Para sa inyong dalawa, sa relationship nyo, ano yung pinaka-importanteng ah, bagay sa isang relasyon na dapat meron kayo nun?
Hmm, sa amin habang tumatagal.
Maya ka na. Ano yung pinaka-importanteng ah, bagay sa isang relasyon? Para sa inyong dalawa, sa Dan Joy, ayan. Mga viewers, makinig po kayo.
Ah,
Sagot po nila ito.
ano po, tiwala.
Tiwala.
Kasi kahit maraming mga issues sa paligid, kami ni Joy is tiwala lang sa isa't isa na, na ano, hindi kami inaapektuhan kahit saan.
Oo nga, no? Grabe. Tiwala.
So yun, yun yung gusto namin din ma-, maano ng mga supporters ng DanJoy na hanggat nakikita nilang okay at masaya kami ni Joy. Yun lang.
Napaka ano nga ng ano niya eh. Napaka-chill lang.
Chill lang, low-key lang.
Low-key. Ikaw, Joy?
Yun din po yung tiwala tas respect para sa'kin kasi 'di ba?
Oh, respect. Oo.
Tapos yung ano na maging partner ka lang sa ano, sa partner mo, hindi mo siya hindi mo siya gagawing possession kasi kung ikukulong mo siya sa relationship, siyempre hayaan mo siyang lumipad or gawin yung mga gusto niya, 'di ba?
Grabe. Mm. Mm.
Gano'n po. Parang yun yung oo, support lang.
So, parang support ka lang.
Pang hmm, bilang partner, support lang ako, gano'n.
Hindi mo siya hadlangan sa ano niya. Napaka-matured naman ni Joy. Parang ibang Joy yung kausap natin ngayon.
Ay.
Ah.
<chuckles>
Parang habang tumatagal Joy sa Kalinga, parang mas nagiging matured ka. Bakit kaya? Ano yung ano?
Kasi po na parang namulat ako sa ano, eh, sa ganitong sa social media, parang maraming ano, maraming nangyayari tapos parang iisipin mo nalang yung ano, yung mga parang ah, ano nga 'to?
Parang ano, um, di ka na masyadong affected sa mga...
Hmm, gano'n po.
Oo nga, kagaya niyan, ah, ah, isa pa, nakilala ka rin sa pagiging ano, ah, yung hindi ka pumapatol sa mga sasalita sa'yo ng hindi maganda.
Mm.
Um, bakit hanggang ngayon is talagang di ka pa rin talaga pumapatol sa kanila? Kasi grabe yung iba, mga below the belt na yung sinasabi nila. Alam ko na affected ka din at minsan nga umiiyak ka pa, di ba? Pero mas pinili mong sarilinin na lang. Bakit hanggang ngayon ganun ka pa rin?
Kasi parang nung ano, nung ngayon nursing na ako kasi parang ang ano namin, parang holistic approach kasi. Kasi titingnan mo yung tao holistically kung bakit siya nagsasabi ng gan'to, bakit nila bakit sila gumaganon sa'kin. Siyempre iisipin ko may nagawa rin ba akong mali or may mali sa kanila or sa'kin, gano'n.
Hmm.
Ganun po yung parang thinking ko kasi siyempre hindi rin naman natin masasabi, malay mo may pinagdadaanan din ng tao or or ako, gano'n.
Grabe. Intindi mo pa talaga.
Oo.
<laughs> Yung nagsabi sa'yo ng ganun.
<laughs>
Ikaw naman insan, pag may nagbabasa ka negative about kay Joy, paano mo yung hinahandle?
<clears throat> Ano, ah, hindi ko na lang pinapatulan kasi alam ko hindi naman totoo. So, kilala ko naman si Joy at di naman nila kilala talaga si Joy at yung mga sinasabi nila is di naman din totoo.
Oo.
Lahat sila nakabase lang sa social media, kung ano lang yung mga nakikita nila.
Yung iba talaga, mema lang, o parang gumagawa lang ng istorya para sa gusto ko yung sirain.
Mm, talagang mm, talagang nasa nature na nilang manira or mang mang-down ng mga tao kaya wala. And si Joy hindi rin naman siya affected na talagang ano lang, ah, di namin binibigyan ng atensyon.
Madalas niyo ba pag-usapan yun pag mag...
Hindi kasi wala naman din kaming ano mm, kasi mai-stress lang kami.
Oh, tama yun. Mas maganda yun. Oo, di ba?
Mamaya mahawaan lang kami ng ano nila.
Kaysa yung negative yung pag-usapan,
Negative.
Mm, kaya nga negative pa kaya ano na lang, ah, tatawanan lang namin, ganun lang.
bihira na nga lang kayo magsama, tapos negative yung pag-usapan. Tatawanan lang. Ikaw naman, Joy, pag may nababasa kang negative about kay Dan, paano mo naman, anong pumapasok sa isip mo? Anong una mong ginagawa? Inaan mo ba siya? Pinaprangka mo ba siya? O
<chuckles> Hindi naman po kasi yung mga ano, yung mga sinasabi na perspective nila yun, eh. Tsaka ano, hindi naman nila kilala si Dan, hindi rin naman nila ako kilala. Tas mas kilala namin yung isa't isa siyempre.
tama. So last na to, ano na lang, um, message nyo sa bawat isa.
Ay.
Message and prayers or wishes. <clears throat> Ikaw na yung insan muna.
Um
<clears throat>
<clears throat> Um Itong
Oh, me- message mo sa kanya, so mas maganda kung sa kanya ka nakatingin. Yan.
itong message ko para kay para sa'yo ano um, sana maabot mo yung ano, yung pangarap mo. Lalo na ngayon sa nursing maraming pagsubok, marami pang darating na challenges, kaya gusto kong ano, mag-focus ka lang diyan, 'wag mong ano, 'wag mong isipin ako na as baka maging distraction sa'yo. So ano lang, support na ako lagi hanggang sa marating mo yung mga goals mo, yung mga pa dreams mo sa buhay. Ah, nandito lang naman ako para damayan ka sa lahat ng mga mangyayari sa buhay mo at sasamahan kita dun. So 'pag dumating naman yung time na gusto mong mag-ibang bansa na bilang nurse, ano naman, hindi kita pipigilan para ano, siyempre maggo-grow ka dun 'di ba, kung saan ka maggo-grow at mas para sa future naman yun.
Ay, grabe. Ibang bansa.
Kaya ano lang ako, support lang ako sa'yo. At ayun, kahit mahirap ano naman, kakayanin, kakayanin ko at kakayanin natin, 'di ba? So, siyempre, ah, alam ko naman darating yung time na magkakaroon tayo ng oras na talagang sa atin na lahat ng oras, 'di ba? Yung oras mo sa'kin na, 'di ba, ganun na. So yun yung manilo ano, yun yung nilo-look forward ko na dumating yung yung oras na talagang sa'tin na lahat, unlimited na.
Unlimited.
Yun.
Ikaw naman, Joy. Message ko kay...
Ano, yu- ganun din po yun sa akin na ano, na kahit na anong mangyari, ah, nakasupport lang din ako sa'yo kasi siyempre partner tayo eh. Na kahit na sa lahat ng gagawin mo, nakasupport lang ako. At huwag mong isipin na magiging ano, hadlang ako sa mga gusto mong abutin. Siyempre, mag, mag-grow tayo together and abutin natin yung mga gusto nating marating together.
Grabe. Oh, kiss na lang, kiss na lang. Kiss na lang. Grabe, kiss na lang.
Bawal.
Kiss mo si Kuya Tats.
Ikaw na lang, Arjun.
Hug na lang, hug.
Oh, hug na lang. Sayang, di ko pa nakikita yun.
Hug. Kasi ang ganda ng ano eh, ang ganda ng Q and A natin.
Yeah, very, ano,
Nakakatuwa. Magandang mag-end siya sa isang napaka uh, sweet na yakap. Para naman, sige.
napaka, ano, napaka seryoso.
Ah, uh, ten seconds. <laughs> five, five seconds lang. Okay?
Tatayo kami, tatayo.
One.
Tatayo kami, tatayo. O, nahog.
Yun na.
Oh, mahag daw guys, hug.
<laughs>
Para sa mga, para sa mga Dan, para sa mga Danjoy.
Grabe, hug.
ten seconds challenge.
Oo, ten seconds.
Giliw, sana ay
<laughs>
Four, five, six, seven, eight, nine, nine.